Kasama natin ngayon sa linya ng telepono ang tagapagsalita ng United Nationalist Alliance na si Navotas Representative Toby Tiangco, kaugnay sa hindi pag-endorso ni Mayor Erap kay VP Binay. Magandang umaga po sa inyo, Kong Toby.
Yes, magandang umaga po, Martin. Good morning.
Diretsong tanong po.
At magandang umaga sa inyong mga taga.
Diretsong tanong po, Congressman, may sama ba ng loob si VP Binay sa dati niyang running mate?
Wala po, wala po. Definitely wala. Alam niyo ho, ganyan ang politika. Yan ho, naging desisyon ni Presidente Erap. Iginagalang ho namin. And of course, siya rin ho ay kandidato. We wish him all the luck din.
Inasahan na ba ni VP Binay na hindi siya ang i-endorso ni Erap o inasahan niya ba na si Poe ang i-endorso ni Erap?
Kasi ho, ang sinasabi naman ni President Estrada noon is kung hindi ma-disqualify si Grace Poe, eh, talagang kay Grace Poe siya. At kung ma-disqualify, eh, kay VP Binay siya. So, ibig sabihin, nung hindi na-disqualify, inasahan namin yun.
Nagkausap na ho ba sina VP at si Erap?
Hindi ko sigurado. Kasi kahapon, kagabi lang yun eh.
Opo.
Kahapon, magmula kahapon hanggang ngayon, hindi pa kami nagkakausap ni VP. So, hindi ko po alam kung nagkausap na sila dalawa.
Okay. Kong, meron po bang ibang lokal na partido pa na balak ligawan ang UNA?
Siyempre, lahat naman ng mga lokal na partido na willing na sumuporta kay VP dahil sila ay naniniwala na siya ang makakatulong sa ating mahirap na kababayan, ay siyempre gusto namin makasama to. Yung endorso ng politiko ay mahalaga. Ngunit mas mahalaga siyempre ay yung endorso ng taong bayan. Ang sinasabi namin, ito kaya kong sabihin kahit kanino, na sa lahat ng kandidato, ang talagang may karanasan na, may puso, at talagang sincero na tutulong sa ating mahihirap na kababayan ay si VP Binay.
Congressman Toby, sir, bumaba po sa huling survey ang rating ni VP Binay at halos dikit na sila ni Mar Roxas. Ano po ang reaksyon ng inyong kampo?
Tuloy-tuloy na trabaho, tuloy-tuloy na makipag-usap sa mga mamamayan, tuloy-tuloy na pag-alam kung ano ang kanilang problema para pag kung sakaling si VP Binay ang manalo, unang araw pala, eh matulungan na yung ating mahirap na kababayan. Masyadong matagal na ho sila nag-iintay. Tuwing eleksyon, ang pangako sa kanila ay gaganda ang kanilang buhay. Ngunit wala naman hong nangyayari at hindi nagbabago. Kay VP Binay ho, pagkumparahin natin lahat ng kandidato, siya ho talaga yung may nagawa ng konkreto para sa ating mahihirap na kababayan. Pagkumparahin niyo ho lahat ng ating mga mga kandidato tumatakbo. Tignan lang ho natin kung sino ang talagang may konkretong naitulong sa ating mahirap na kababayan. Hindi lang, of course, yung bilang mayor ng Makati, alam na alam na yun, yung libre edukasyon, yung libreng healthcare, alam na ng mga tao yun. Pero sino ba ang nakakita na ba kayo ng isang kawani ng gobyerno na pag may bibitayin na OFW, siya mismo ang personal na pumupunta doon? Si VP Binay po yan. So talagang kailangan lang talaga face-to-face contact dahil si VP Binay lang ho, ito kaya ko sabihin, si VP Binay lang ho ang talagang may naitulong na sa mahirap nating kababayan. So kanino ho kayo maniniwala? Maniniwala ba ho kayo doon sa mga nagsasabing tutulungan yung ating mahirap na kababayan pero hindi naman nila nagawa doon sa kanilang panunungkulan ng nakaraan, o doon ba sa talagang may naitulong na sa ating mahirap na kababayan? So ang pag-asa ng mahirap ay talagang na kay VP Binay.
Okay. Maraming salamat po sa inyong panahon, Congressman Toby Tiangco, sir. Mabuhay po kayo.
Yes, good morning. Morning.
Morning po.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.